Hi, mga kasari! Welcome back dito sa aking YouTube channel. For today's video, so mao ni siya continuation sa akong na-upload dati, guys, yung nag-haul ako. So ito yung continuation and ayan po, ang aking ginawa is naglagay na ng presyo sa bawat items ng aking na-haul. So mao jud ni atong buhaton kapag meron tayong sari-sari store, kapag mag-haul tayo. And second is maglagay tayo ng mga presyo sa bawat items para hindi tayo malito kapag meron tayong customer na bibili. So check muna natin ang ating mga resibo kung hindi ba siya tumaas ang presyo. So ayan, nilagyan ko na ng presyo itong aking mga disposable glass. And ang benta ko dyan, guys, is 24 lang. Nagpatong lang ako ng 5 pesos. So yan, mahirap talaga ang trabaho kapag meron kang sari-sari store at ikaw ang may-ari or sari-sari store owner ka. So yun talaga ang gagawin natin. Paulit-ulit lang. So ayan. Mahirap man pero wala tayong magawa dahil dito lang tayo kumikita ng pera. So ayan, check muna natin ang ating resibo kung hindi ba siya tumaas o same lang siya sa dati. So yun guys, tandaan natin, laging i-check ang resibo kapag meron tayong nabili or na grocery. So lagi natin i-check. So dito na naman tayo sa kabilang karton. So nilalagay na naman ako ng presyo sa bawat items ng aking nabili. So yan, nilalagyan ko na yan. Pinaspas ni guys ha, kaya to ning paspas. So ayan ang ating ginawa. So relax sa ta diha kay kapoy man, inom sa ta og kape.
So, okay na yan, guys. Nalagyan na natin ng price. At yon. Dito is hindi pa. Yan. At saka, ito. Saka yan. Ito, guys. So, yun lang, guys.
Meanwhile, after natin mag ano, maninda, so di lang po ta sige tinda-tinda, no. So mag-relax-relax sa ta diri sa dagat. Mag-sorry-sorry sa ta diri, magpa-chill-chill, magdagan-dagan ta aron inon ta og correct. So, yan, ganun ang buhay. Kailangan mag-relax muna din tayo, hindi yung puro lang tinda-tinda. Char lang! Bye! Thanks for watching.